Mga ka-beauty, good afternoon. Ay, nagluto tayo ng hipon. Mapapalaban na naman tayo sa ulam natin. Delikado na naman tayo, mga ka-beauty. Putok-batok na naman tayo nito. Masarap kasi yung bawal na ulam. Kain tayo, mga ka-beauty. Hipon. <laughs> Pamatay ng high blood. <laughs> Kung ano yung bawal, masarap. Fresh pay kami na ato yan.
Ha?
Fresh dinala. So nga naimas. Kain tayo. Tanghalian. Tanghalian, almusal ba? Almusal tanghalian na to. Alas 5 na. Ang makala sabaw. Nakikita man di purawan. Salimot. May mas di vegetable na. Mala ko makasaduwa ko. Oh, mesa.